Sa isang eksklusibong panayam, tuluyan nang binasag ni Carmina Villaroel ang kanyang katahimikan at isiniwalat ang pagkakakilanlan ng babaeng sangkot sa kanyang pagsasama kay Zoren Legaspi. Ayon sa aktres, matagal na niyang pinaghihinalaan ang pagkakaroon ng third party, ngunit hindi niya inakala na mismong isang taong itinuring niyang kaibigan ang nasa likod ng pagtataksil. Sa kanyang pahayag, emosyonal na inamin ni Carmina na matagal na niyang napapansin ang pagbabago sa ugali ni Zoren. Madalas umano itong umuuwi ng gabi at may mga pagkakataong umiiwas sa kanilang pamilya. Ngunit ang pinakamasakit para sa kanya ay nang matuklasan niyang ang babaeng kasama ng kanyang asawa ay isang taong malapit sa kanya. Hindi ko talaga inakala na magagawa ito sa akin ng isang taong itinuring kong kaibigan. Masakit, sobra, ani Carmina habang pinipigilan ang luha. Bagamat hindi diretsahang pinangalanan ni Carmina ang babae, mabilis na kumalat ang espekulasyon sa social media. Maraming netizens ang naglabas ng kani-kanilang hula kung sino ang tinutukoy ng aktres, at ilang pangalan ng mga babaeng malapit sa kanila ang nadadawat sa kontrobersya. Ang ilan ay nagsasabing ito ay isang dating kasamahan nila sa industriya, habang ang iba naman ay nagsasabing isa itong non-showbiz personality na may matagal ng koneksyon sa kanilang pamilya. Samantala, hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag si Zoren tungkol sa isyu. Ayon sa kanyang kampo, hindi pa ito handang magsalita dahil sa lumalalang sitwasyon. Gayunpaman, isang source ang nagsabing malaki ang posibilidad na umalis muna si Zoren sa bansa upang umiwas sa kontrobersya. Ang anak nilang si Cassy Legaspi ay muling naglabas ng matapang na pahayag sa social media, kung saan ipinakita niya ang kanyang matinding galit at pagkadismaya sa kanyang ama.
Alam mo, minsan iniisip ko, paano mo nagawang saktan ang isang taong minahal ka ng buo? Paano mo nagawang sirain ang pamilya mo para sa isang bagay na hindi naman permanente? Ani Cassy sa isang Instagram story na agad na nagtrend online. Marami ring kaibigan ni Carmina ang nagpahayag ng suporta sa kanya. Isa sa mga malalapit na kaibigan ng aktres ang nagsabing matagal na nilang napapansin ang pagbabago sa relasyon ng mag-asawa, ngunit hindi nila inakala na aabot ito sa ganitong punto. We were worried, pero syempre, gusto namin siyang suportahan sa kung ano man ang desisyon niya. But now, we are just here to support her fully, pahayag ng isa sa kanyang kaibigan. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon sa mga legal na hakbang na maaaring gawin ni Carmina laban kay Zoren. May mga ulat na maaaring magsampa siya ng kaso kaugnay ng psychological abuse at marital infidelity, na parehong may bigat sa ilalim ng batas. Kung mapapatunayan ang kanyang mga alegasyon, maaaring harapin ni Zoren ang hindi lamang pagkawasak ng kanyang reputasyon kundi pati na rin ang mga posibleng legal na parusa. Sa kabila ng lahat ng ito, isang bagay ang sigurado, hindi na maibabalik ang dating imahe ng masayang pamilya na minahal ng publiko. Para kay Carmina, hindi na lang ito tungkol sa sakit ng pagtataksil, kundi tungkol sa paninindigan para sa kanyang sarili at sa kanyang mga anak. Sa kabila ng matinding emosyon at rebelasyong inilantad ni Carmina Villaroel, patuloy pa rin ang panggugulo ng mga espekulasyon at kontrobersya sa pagitan nila ni Zoren Legaspi. Marami ang nagtatanong kung ano ang susunod na hakbang ng aktres, lalo na matapos niyang ipahayag na handa siyang panagutin ang kanyang asawa sa batas. Sa kabila ng kanyang hinanakit, inamin niyang ang tanging nais niya ay makamit ang hustisya at maibalik ang katahimikan ng kanyang pamilya. Samantala, ang sinasabing third party sa kanilang relasyon ay nananatiling tahimik sa kabila ng matinding pambabatikos mula sa publiko. May mga netizens na naglabas ng sariling investigasyon, inilalantad ang posibleng pagkakakilanlan ng babae sa pamamagitan ng mga larawang muling lumulutang sa social media. May ilang nagsa.